Mga tropa, mahilig ba kayo sa kaldereta? Kung mahilig kayo sa kaldereta, siguradong magugustuhan nyo ang lulutuin namin ngayon dahil magluluto kami ng kalderetang baboy. Yan. Ang lulutuin natin ngayon is kaldereta at ito ang gagamitin namin. Ito ay 1 kilo at kalahati. Ayan. Baboy ito ha. 1 kilo at kalahating baboy. So ang gawin natin is pakuluan muna natin to. Ayan. Kaya napainit na itong kawali, lagyan na natin to ng tubig dahil pakukuluan natin dito yung karne ng baboy. Dahil nailagyan na natin yung tubig, so isasabay na rin natin to sa kulo. Ilalagay na natin to. At ito ay galing sa ref, kaya kung napapansin nyo is dikit-dikit yan. Di ba? So magme-melt naman yan dahil pakukuluan naman natin yan. So ito pa yung isa. Medyo marami-rami to. Okay lang yan kahit ganyan. Pag yan naman nag-melt, kakalat naman yan. Yan. Napakuluan na natin to. Siguro pakukuluan pa natin to ng mga 5 minutes. Then pag napakuluan natin na 5 minutes, anuhin natin sa mismong sabaw nito. Ayan. Sasalain natin yan. Maglalagay tayo mantika. Ayan, medyo dadamihan natin yung mantika. Then painitin natin ito maigi. Then lagay natin yung patatas. Ito, pinagsama-sama na namin dito. May patatas dito, carrots at saka bell pepper. Pagkasabay-sabayin natin yan, ipiprito muna. Lagay natin ito lahat. Mas masarap kasi kapag piniprito yan. Pinagsabay-sabay na natin yan. Luto na yan, no? Oh. Pero hindi natin ito masyadong in-overcook. Pero mas masarap sana yan yung medyo malutong-lutong. Pero kasi ilalagay pa naman natin ito kaya maluluto pa yung maigi mamaya. Ilagay ulit natin dito sa pinaglagyan kanina. Ayan. Isa na tayo. Bawang sibuyas. Pwede nating rekta na ilagay ito. Halu-haluin muna natin. Gumamit na tayo ng ganito. Ngayon pa lang, napakabango na. Paminta. At saka ng asin. Pwedeng patis ang ilagay nyo ha. Pero yung nilagay ko is asin na. Dati kapag nagluluto kami nito, ginagawa namin is pinaghahalo-halo muna namin yung mga ingredients sa isang lalagyanan. Pero dahil frozen yung karne o yung karne ng baboy, hindi na natin ginawa yung ganon. Ngayon naman maglalagay tayo dito ng tubig. Para kahit paano may ano. Yan, dinamihan ko na muna yung tubig. Then maglalagay tayo dito ng tomato paste. Unahin na natin ang tomato paste. Lalahatin na natin to. Yan. Pag may tomato paste talaga, napakaganda ng kulay.
Ayan, lahat natin para hindi sayang. Ilagay natin tong Del Monte. Paghahalu-haluin na natin yan. Ilagay mo lang ng ilagay lahat ng ingredients kung meron sa kusina mo. Lagay natin UFC. Tamis anghang. Paglalagay pa tayo sili dito mamaya, syempre kaldereta luluto natin eh, dapat maanghang. Kapag hindi maanghang kaldereta mo, nako, hindi kaldereta yan. Ayan. Mamaya tayo maglalagay sili, haluin muna natin yan. Maglalagay pa tayo dyan ng liver spread mamaya. Pakuluan muna natin bago tayo maglagay ng liver spread. Haluin muna natin ito, kumukulo na yan. Tignan nyo, ang ganda ng pagkakaluto, ang ganda ng kulay dahil sa tomato paste na nilagay namin. Diba? Tignan nyo, ang ganda. Kumbaga yung kulay na ganyan, tignan nyo ah. Yung kulay na ganyan, kakatakam na kaagad. Diba? Ikaw ba naman, di matatakam sa ganyan? Ngayon, lalagyan na natin ng liver spread at saka isabay na natin yung sili. So, ito yung liver spread sa sili. Hindi ko na sinama yung, hindi na namin dinamihan yung sili. Mga dalawang piraso yan na hinati-hati namin. Then ito, i-continuous natin ito na halo hanggang sa ma-mix talaga yung liver spread dito sa ating ito, sarsa. Dito sa sarsa na to. Ayan o. Mi-mix lang natin maigi yan. So ito, tinan nyo. Ayan, tinan nyo mga tropa. Oh, ganda. So yung sabaw kanina, ayan, ganyan na ngayon yung itsura niya. So sarsa na yan. Di ba? Ayan oh. So bali, nung pagkalagay natin dito ng liver spread sa ng sili, so bali pinakuluan pa natin ng 10 minuto yan, kaya ngayon ganito na yan. So kumbaga yung liver spread dyan is talagang kumapit na mismo dito sa ating karne ng baboy. Maglalagay tayo ng cheese. Ito pang pasarap. Ayan, then ihahalo natin to. Optional lang yan ha. Kung gusto niyo maglagay ng keso, pwede. Kung ayaw niyo naman, pwede rin. Pwede rin kayo maglagay ng gata kapag magkakaldereta kayo. Kung maglalagay kayo ng gata, bawa ganito na yung itsura niyan, pwede niyo nang ilagay yung gata. Ayan. Pero syempre, huwag naman masyadong napakaraming gata. Hotdog na maliliit. Gandang tingnan.
Ayan, pasensya na sa mga tumatahol na aso. Yung cheese lalo magpapasarap dyan. Kasi yung cheese, alat, may alat yan eh. Ayan, magme-melt yan dyan. Habang naluluto to, magme-melt pa yan. Then ayos na ayos na yan. Ganito ang tamang sarsa ng kaldereta. Pala pwede na rin natin ilagay ito. Itong pinirito natin kanina. Itong bell pepper at saka itong, ano pa ba ito nakalagay ito? Patatas saka carrots. So haluin na natin yan. And then pakukuluan na lang natin to ng mga 10 minuto dahil itong baboy naman ay matagal na natin ding napakuluan. Dahil pinakuluan pa natin kanina yan sa tubig dahil naka-frozen to kanina. So ayan. So pakuluan pa natin to, na ilutuin pa natin to ng another 10 minutes para sigurado tayong lutong-luto ang baboy. Ito na mga ka-taste buds, haluin na lang natin at syempre luto na rin itong napakasimple at napakasarap na ulam na paborito nating lahat ng mga Pinoy, kalderetang baboy. Diba? Ayan o. Napakaganda ng pagkakaluto. Tingnan nyo ah. Nice. Ganda. So ayan, kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin to. Napakasimple lutuin, di ba? At napakasimple din ng mga ingredients. Ayan. Napakasarap na kaldereta. Haluin pa natin. So ayan na, luto na. Di ba? Kapag ganyan ang ulam, mapaparami ka talaga ng kain. Siguraduhin mo marami kang kanin. Lalo na kapag sinangag ang kanin, panalong panalo yan.